Unti-unti na rin nakikita kung sino-sino mga posible maglaban sa mga probinsya sa pagpapatuloy ng C O C filing. Gaya na lang sa Laguna na may apat na posible magkaharap-harap sa gubernatorial race. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Kahit umuulan, dagsa pa rin ang mga taga-suporta ng mga maghahain ng Certificate of Candidacy sa tanggapan ng COMELEC sa Laguna. Kabilang sa mga naghain ng C O C sa pagkagobernador, ang broadcaster at dating congresswoman na si Sol Aragones. Ikalawang subok na ito ni Aragones sa gubernatorial race.
Noong nakaraang pagtakbo ko, maikli yung panahon, hindi kami gaanong nakapaghanda. Ah, ngayon, kahit papaano, mas naging mahaba yung paghahanda at um, ang pagkakaiba, mas kabado ako ngayon.
Kasabay din niya naghain ng C O C para sa pagkagobernador si Vice Governor Karen Agapay. Katandem ni Agapay ang presidente ng Liga ng Barangay ng Laguna na si Lorenzo Boy Zuniga.
Yung time na matagal na akong pinaaral ng taong bayan. So it's about time na mapakinabangan naman nila yung kanilang ah, puhunan sa akin.
Susubukan namang ituloy ni Laguna second District Representative Ruth Hernandez ang mga nasimulan ng asawa niya si outgoing Governor Ramil Hernandez. Higit sampung taong naupo sa Kapitolyo si Hernandez mula twenty fourteen. Nauna nang naghain kahapon si Santa Rosa Representative Dan Fernandez bilang gobernador at dating aktres na si Jem Castillo Amante bilang kanyang vice-gobernador. Malafiesta din ang C O C filing sa San Fernando, Pampanga, napapasukin na rin ng isang Pineda. Naghain na ng kanyang kandidatura para sa pagkaalkalde si Mylene Pineda Cayabyab. Tututukan niya daw ang reforma sa healthcare sa lungsod.
Pinakamagandang programa ngayon, yung preventive healthcare, na kung saan hindi natin papaabuting lumala ang sakit ng ating mga kababayan.
Abril ngayong taon nang ilipat ni Pineda Cayabyab ang kanyang voter registration mula sa bayan ng Lubao sa San Fernando. Nagsilbi siyang alkalde sa Lubao mula twenty ten hanggang twenty nineteen. Anak siya ni incumbent Vice Governor Lilia Pineda at Pampanga Political Kingmaker Bong Pineda. Kapatid ni Mylene sina Pampanga Governor Delta Pineda at Lubao incumbent Mayor Esme Pineda.
Sabihin ng, ng iba, political dynasty, pero tandaan natin ang dynasty noong unang panahon ay uh, pinapasa lang uh, sa pamilya at walang botohan na nangyayari. Dito po, sa probinsya, kung ayaw po talaga sa amin ng mga tao, hindi po mangyayari na maluluklok po muli si nanay o si Gob.
Makakaharap ni Pineda Cayabyab ang TikTok sensation at incumbent mayor ng San Fernando na si Vilma Calauag. At ang kanya raw next big project kung mapagbibigyan ng isa pang termino, solusyon sa palagiang pagbaha sa lungsod.
Kasi nakita naman nila, no, yung nagdaang bagyo, talagang biglang bumaha, no, na first time na nangyari dito sa siyudad ng San Fernando kasi climate change is real talaga.
Sa Pampanga pa rin, papasok na rin sa politika si dating P N P Chief Oscar Albayalde.
Mamulot ng isang kilong plastic para bigyan po kayo ng bigas. Yung pong bigas na yan, kung isang kilo lang po ang kailangan nyo, ay ibibigay na po namin kusa.
Naghain siya ng C O C para sa pagkaalkalde ng Angeles City. Makakatapat niya si incumbent Pampanga First District Representative John Lazatin. Naghain na rin ng Certificate of Candidacy sa pagkaalkalde ng Cebu City si dating Bureau of Customs Commissioner Yogi Filemon Ruiz. Kasama niya ang mga kapartido sa Kilusang Bagong Lipunan na suportado ni Pangulong Bongbong Marcos. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.